Hello mga kamarites! Today, papunta ako sa bowling center at hinatid tayo ng ating pinaka mamahal na sir. Yeah, magbo-bowling ang mga marites today. On the way na ako, hindi na ako nakapag-video ng Get Ready With Me kasi nga busy ako. Marami pa akong ginawa. Naglaba, naglinis, at kung ano-ano pa. So, kita-kits mamaya! Bye-bye!
Hello! Naglalakad na ako. Imi-meet ko sila sa bowling nga, nandun na ata sila. Late na me! Malapit lang naman dito sa amin, walking distance lang. Nagluto pa kasi ako, kasi after bowling, diretso daw sila sa bahay, kaya nagluto ako ng pagkain, kaya medyo late ako ngayon. Okay, bye-bye!
Dito na kami! <laughs> Dito na kami. Ano bit-bit pa, Jex?
Anong manok?
Tapos?
Bowling, bowling world, yes! We are the world. We are the children.
Ay. <laughs> We are here! Hi! Hi! Boom! Ann Curtis. Ganda naman dito. Uy! Namiss ko to.
Alam niyo ba, dyan kami naubos ng pera <laughs> nung ano? Kailan ngayon? Ate, 1 euro pa.
Yes, chicks! Ano?
Pera mo ng 1 euro.
Diba nanghihiram para lang sa basketball?
I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang ball. I-shoot mo na ang ball. Yes.
Okay.
Para ka kay Kissy. Para kay Kissy. Ay, ayaw pala. Para kay Kissy. Para kay Kissy.
Yun na yun, dalawa lang.
Nakita ka? Mission failed.
Ang daya! Oh, nandito na si Danda!
Ayan na, nagsusuot na sila ng sapatos. Sige, tulungan mo yan.
Ako na naman ang binubuli mo.
Hindi ba yun makayuko? Diyos ko naman.
Kada!
Round 1.
Wow! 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 Wow, warm up. Ah.
Nasa kanila yung magagaan.
Yun! Yun! Wow! Easy! Let's all welcome Ann Curtis. Ann Curtis!
Sa gitna, lakasan mo.
Wow! Easy!
Baka mauna yung sapatos mo. Yeah!
Yeah! Oh!
Oh my God! For the first time.
Go pa, bebe!
Yabol!
Late upload. Yeah! Galing! Isa pa, isa pa! Wow!
Na yun? O ilang rondo yun? Kaya, ilang ko. Hindi ko rin alam. Pero tanong ano, nasa yung mga resibo?
Bowling time!
Nakahabol mo ako?
May nagutom sa bowling, may nagutom sa bowling, may nagutom, may nagutom, may nagutom sa bowling, may nagutom. Yabang-yabang. Siyempre, first time ko yun. Unang bola ko yun. Thank you.
Pakayabang!
Wow, yabang!
Pakayabang! Kumain na ng french fries. Yabang! Porket, do you like me? <laughs> Do you like me? <laughs> Umayos ka kaagad, ah. Wow! Perfect!
Ang tanga! Two, three, go!
Mas okay yung unang video ko.
Pasulyap-sulyap ka kunwari, patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin.
Perfect! Uy! Lumaban si Papa! Matapang! Uy!
Para kay Glay, kanal, kanal. Hindi yun sinadya. Talagang kanal yun. Glay, oh.
Kanal mo, kanal mo.
Tinira yun sa'yo. Para sa'yo.
Kanal mo.
Tangina niyo.
Ala!
10 minutes later.
Ano ba yan?
Uy, naka 600 naman ako. Wow! Go! Go! Go!
672.
Wow, wala. 75?
75.
Oo. Wala. Tingnan natin. Wala, ang yabang. Yabang, oh.
Putiks.
Wow! Maghintay naman kayo. Hayaan mo muna si Elaine. Wala man nasushoot. Wala yung cellphone ko, guys. Wala na.
Liz.
Ako na. Ako lang muna. Taking photo. Taking photo. Hey, picture!
Ay!
Isa.
Bakit?
Oh, picture.
Barum.
Nalagpas ako yung 100.
Ah, okay.
Ay! Meron pang isa!
Chicks, dito tayo.
Ay, meron pa! Meron pa! Ay, wala. Alam mo na gagawin, ha?
Ang gulo kayo! Maghulog kami dyan, ha?
Ilan ba, chicks?
Abi! Segot.
Ang daya ni Samuel. Ano? Ang tagal tumira.
One shot. Oh, babe. Yabang.
Okay lang yan, babe. Okay lang yan, babe. Alis ka dyan kasi maganda dapat yung video niya.
Dumaan yung hangin.
Wow!
Ano-ano, ah?
Pauwi na kami. Wala na kaming pera. After 1 month na naman.
Pauwi na kami, wala na kasi kaming pira.
Wala na kaming pera.
Ubos.
Ang alipin ng salapi nagwaldas.
Bankrupt na sila. Buti na lang ako.
Masaya kami.
Masaya lang ako.
kami dumating, malungkot kami umuwi.
Magkano ba tayo? May budget kami, 50 euro.
O, saan ang next?
Kaso naubos na yung 50 euro.
Saan ang next?
Siya ng pansit. Gusto sana namin dalhin yung basketballan.
After maglaro, gutom. Guys, meron kaming edamame. Meron kaming Adidas, adobo.
Walang atay.
Tapos merong lemon. Merong pansit, may rice. Nasaan yung pork chop? Ayan, may pork chop. Ayan. Eat well, guys.
Ikaw, saan gusto mong mesa?
Pagitna! Pagitna! Pagitna!
Hala, hala, hala! Hindi magkaintindihan. Hala, hala! Ayusin mo, ayusin mo. Hala, pareho. Parehong kaliwa! Hindi ka magsabay!
Huwag kang mag-alala. Torete, Torete, Torete. Ako.
Ay, <laughs> nalubat!
Torete, Torete, sa'yo, Torete.
Pinipindot mo kasi.
Hindi!
Pauwi na kami. Ayun na, paparating na yung train namin. It's 9:15 PM. Pauwi na kami. Namumula mata mo ah.
Nantok na ako.
Antok ka na.
Titignan ko lang. Ay, sige.
19. Sabi na eh, 19 na eh. 19 na po oh. Dati 15 lang yan or 14.